Napakaraming problemang kinakaharap ng agrikultura sa ating bansa. Nariyang lumiliit ang ating mga lupang sakahan dahil nagiging komersyal. Tumatanda ang ating mga magsasaka at tila wala gaanong interesadong sumunod sa kanilang yapak. Bakit nga naman gayong madalas ang ating mga magsasaka lugi sa kanilang ani, ang mga nagpapakain?
Grabe ka na ah!
Ang vlog ng magsasakang ito, ang solusyon daw sa mga natuyong puso ng kanyang followers.
Wow!
Marami ang nagugutom kapag iniluluto niya ang kanyang mga inani. Paalala lang po, kanin ang kapartner ng ulam, hindi pandesal. Siya ang hottie farmer ng Alcantara sa Cebu, si Joven.
Siyempre, nakakataba ng puso. Maraming nagsasabi na ang hot ko raw, ang pogi ka raw, wala raw kare-kare sa katawan, macho daw, napakaganda ng shape ng katawan. So, para sa akin naman po, nakakataba ng puso, nakakamotivate naman po yun.
Paglilinaw ni Joven, ang kanyang mga patopless online, hindi lang daw for the clout. Sadyang mas presko lang daw magtrabaho sa bukid kapag nakahubad.
Mahilig po talaga ako mag-topless kapag nandito ako sa probinsya, gawa ng sobrang init din po dito. Tsaka sanay na po talaga ako magtrabaho sa bukid na nakatopless po, na nakahubad ng damit.
Napakaswerte ng mapapangasawa mo.
May nakakapag-admire din naman po sa akin at pwede ko ibahagi sa kanila na mamotivate sila na dito sa probinsya ay pwede silang mamuhay ng payapa, tahimik.
Si Joven, dating mechanical engineer, bagamat board passer, mas gusto raw talaga niya ang buhay
Na-realize ko talaga na sa kabila ng lahat ay dito ako naging masaya sa pagpa-farm, sa pag-aalaga ng manok, baboy, kalabaw, baka. Dito ko na-realize na masaya ako dito. Maraming nagsasabi dyan na pinag-aaralan daw, eh, bakit balik probinsya lang. So yun, doon ko na-realize na kahit na anong mga bagay na gusto mong gawin kapag ka masaya ka, eh, doon mo ibubuhos ang panahon mo. Basta nag-enjoy ka lang sa buhay mo at wala kang tinatapakan ng tao. So patuloy mo lang gawin ang mga bagay na gusto mo.
Gusto ko.
Ang kanyang farm life, blinag niya. Hanggang ang kanyang pagsugal sa pagsasaka at pagva-vlog, nagbunga. Si Joven, certified chick boy. Ang kanya kasing ipon, ipinampundar niya ng manukan. Pero ang kanyang business expansion, hindi raw naging madali.
Hindi naging madali sa akin, lalo na kapag marami kang kaibigan, kapag dinayo ka ng mga kaibigan mo, hindi ka makapagtanggi na sabihin na baka naman isang manok lang, isang katayng manok lang.
So bilang ang mabuting kaibigan, siyempre tunay nga kaibigan, hindi mo naman pwedeng tanggihan ang kanilang mga request. So kailangan mong bigyan yung mga request nila. At kapag ka nagkaroon din naman ng inuman, ayun, napapahubo tayo ng mga 5 manok, 10 manok, <laughs> ginagawa lang pulutan. Pero kahit na ganun pa man ang nangyari, hindi ako nagpatinag, talaga nagpatuloy lang ako sa mga bagay na gusto ko, nagpatuloy lang ako na sabi ko, balang araw makakabawi rin ako.
Hanggang sa tuluyan na nga itong nangitlog ng nangitlog at nangitlog pa. Ang dating 96 lang na mga manok, halos triple na ang bilang ngayon.
Bilis at malaki ang kitan sa pag-aalaga ng manok kasi nga maraming pwedeng sources nito. Itlog, karne.
Hello guys! Dahil sa katapos lang ng bagyo ngayon at medyo maganda naman ng panahon ngayon, nagkaroon na ng init. At ngayon naman ay nasa tayo ng taniman na palay. Ayan. Ngayong araw pag-aani tayo ng palay.
Umaani naman ng Heart Reacts ang vlogs ng magsasakang ito.
Napakaganda na ng panahon ngayon, napakaganda ng
Poging-pogi pa rin daw kasi kahit babad sa init ng araw. Perfect example daw ng TDH, talented, dark, and handsome. Siya si Pau, ang Bukid Bay ng Sibalom, Antique. Bata pa lang, batak na raw talaga sa mga gawaing bukid si Pau.
Bata pa lang po ako, batak na po talaga ako sa mga gawaing bukid, sa pagtatanim.
Waiting for you po kung kailan ready ka ng asawahin ako.
Tutuwa naman ako sa mga sinasabi ng mga nakakapanood sa akin, yung mga pinagko-comment nila na kamukha ko raw yung isa sa mga anak ni Sir Manny Pacquiao. May ilan pa nga na nagsasabi na kung anak daw ako ni Sir Manny Pacquiao sa labas. Nakakataba lang po ng puso. Tuturo ko kayo kung paano mamitas suha, kung tawagin sa amin ng suha.
At ang followers niya, hindi lang daw nabubusog ang mga mata. Ang kanya raw kasing vlogs para ring pataba sa utak.
Ito guys, siya.
Educational kasi ito.
Kapag ganyan na yung kanyang texture is makintab, makinis, so ibig sabihin po niyan, ihinog na po siya at pwede na po siyang pitasin.
At dahil harvest season ngayon ng tanim nilang kape, tuturuan tayo ni Pau kung paano mamitas ng mga hinog ng coffee beans.
Mayroon po tayong mga masarap yan guys. Dahil sa ubos ng ating coffee beans ngayon, wala nang bunga ang ating kape. So ito na lang ipapakita ko sa inyo guys. Meron pa naman tayong may papakita sa inyo na kung saan may mga hinog pa yung ating suha. Ayan, ito. Kapag ganito yung kanyang texture guys, makintab, makinis at syempre mabango. So hinog na po yan. Pwede na po natin pitasin yan. Mayroon pa naman dito. Ayan, kapag ganito yung ano niyan guys. So ibig sabihin po niyan, hinog na po siya at ready to eat na po yan. Pwede na po natin pitasin.
Pero ang gusto raw itanong sa kanya ng abangers dyan, may nagtuturo ba naman kay Pau na magmahal?
Wala po akong jowa. Single po ako.
Si Pau kasi, makailang beses na raw na-ghost o naiwan sa ere.
Marami na ako nakakausap at ang hindi ko lang alam kung bakit naging suki ako na maiwan sa ere. Siguro nga po dahil sa background ng aking pamumuhay, dahil sa isa lang po ako magsasaka. At hindi ko ikinakakahiya bilang isang magsasaka dahil alam ko kung gaano kalaki ang papel ng isang magsasaka. Dahil kung wala ang magsasaka ay maraming magugutom sa ating bansa.
Sa dami ng problemang kinakaharap ngayon ng ating mga magsasaka, ang magtanim, tunay ngang hindi biro. Sa katunayan, marami sa kanila ngayon ang apektado nitong mga nagdaang bagyo.
Yung mga magsasaka natin na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo is around 109,315.
Makikita po natin sa direksyon ngayon.
It's around 3.5 billion pesos na apektado doon sa farming sector natin.
At ito nga guys yung sanhi ng bagyong Ompong. Kasama ko si nanay na nagbisita dito sa aming palayan. At ito ngayon nadatnan natin ngayon. Talagang sobrang lapat. Apan lumamang tignan guys, pero wala tayong magagawa bagamat natural na ano to. Bagyo ang dumaan sa atin. Kaya kung mapapansin nyo lahat ng nakikita nyo guys, flat na flat po yan. At tila ba parang wala ka na mapapakinabangan dyan guys.
Napakaraming problemang kinakaharap ng agrikultura sa ating bansa. Nariyang lumiliit ang ating mga lupang sakahan dahil nagiging komersyal. Tumatanda ang ating mga magsasaka at tila wala gaanong interesadong sumunod sa kanilang yapak. Bakit nga naman gayong madalas ang ating mga magsasaka lugi sa kanilang ani? Ang mga nagpapakain sa atin, halos hindi rin mapakain ang sarili, nagugutom. Kaya nakatutuwa na meron pa rin mga tulad nila na muling pumupukaw ng interes sa sektor na pinagkakautangan natin ng ating pagkain. At ang mga nagsisikap na magbungkal ng lupa, trabahong marangal. Kaya sila kahanga-hanga, dapat bigyan ng respeto at pagsaludo.